Malaparaisong langit ang pangako, pero bangungot daw ang sinapit ng ilang menor de edad sa kamay ng isang grupo sa Surigao del Norte. Sa kanyang privilege speech, isiniwalat ni Senator Risa Hontiveros ang umano'y pang-aabuso ng grupong Socorro Bayanihan Services sa mga menor de edad nilang miyembro.
Sinasabing dahil sa isang magnitude 5.9 na lindol na tumama sa lugar noong ika-9 ng Pebrero taong 2019 ang dahilan kung bakit ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ay nagawang abandonahin ang kanilang mga tahanan at magtungo sa Sitio Kapihan sa Barangay Sering, Socorro dahil na rin sa utos ni Jey. Rence Quilario na itinuturing ng grupo bilang kanilang Panginoon at noon din ay tinawag nilang Senior Agila. Ngunit ano nga ba ang katotohanan sa kanilang grupo? Ano nga ba ang mga iligal na aktibidad na ginagawa nila at paanong kumalat sa lugar ang tungkol sa sagradong pila gabi-gabi sa kwarto ni Senior Agila? Alamin natin sa mga susunod na bahagi ng istorya. Taong 2019 nang magpasya ang grupo ni Senior Agila na tinatawag na Socorro Bayanihan Services Incorporated para umakyat ng bundok at doon manirahan. Kasagsagan nito ang sunod-sunod na lindol na nararanasan ng bansa ng taong iyon. Ang mga sumama kay Senior Agila sa komunidad na kung tawagin ay Kapihan sa kabundukan ng Bukas Grande, naninirahan kasama ang kanilang mga pamilya. Ngunit pagdating daw umano roon ay isinama si Jason sa private army ni Senior Agila kung saan sila mismo ang naging tagasiguro ng kaligtasan ng mga sinusuportahang kandidato. Si Jason ay ang isang tumiwalag na miyembro ng kongregasyon na isa sa mga nagsiwalat sa media ng mga ilegalidad ng grupo ni Senior Agila. Dagdag pa ni Jason na sa paglipas ng mga araw, bangungot ang nararanasan ng ilan sa mga sumama sa komunidad dahil di nagtagal ang mga babae kahit minor de edad pa lamang ay sapilitan umanong ipinapakasal sa ibang mga miyembro kahit paman ayaw ng mga babae. Ayon pa rin kay Jason, isa raw normal at religious group ang Socorro Bayanihan Services Incorporated nang siya'y umanib at naging miyembro nito. Ngunit nagbago ang lahat nang dumating si Jey. Rence Quilario alias Senior Agila noong taong 2017. Aniya, pinapapunta lahat ng mga menor de edad at pinapapila depende sa edad. Matapos iyon ay magsasalaysay sila kung iyon na ba ang asawa nila. Ayon pa sa kanila, may mga ikinakasal na babae sa edad na 12 at matapos iyon, pag nakalipas ang 3 araw at hindi pa makuha ng lalaki ang babae, ay ipatatawag ito ni Senior Agila upang sabihan bakit hindi pa ito nakuha at dapat galawin na ang babae dahil may karapatan na umano ang lalaki. Kung iisipin ang mga ganitong pahayag ng isang leader ay talaga namang wala na sa katinuan at ang laman ng utak ay kinain na ng pagkahumaling sa pita ng laman. Isa sa mga pinilit ikasal ay si Jane, hindi niya tunay na pangalan. Ayon kay Jane, 14 na taon pa lamang siya noon nang siya ay sapilitang ipinares sa isang lalaki na 18 taong gulang. Pinilit umano sila dahil kung di sila papayag, mapupunta raw sila sa impyerno. Ito ang laging panakot ng senyor. Dagdag pa niya, nakiusap sa kanya si Senior Agila na makipagtalik sa kanya dahil idiniin ni Senior Agila na nasa anyong tao pa siya at nangangailangan siya ng mga ganitong bagay. Ngunit hindi pumayag si Jane. Hindi rin sila pinapahintulutang mag-aral dahilan umano ni Senior Agila ay siya rin ay hindi nag-aral kahit paman Panginoon na siya, at kung bababa man ng bundok ang mga sumama sa kanya sa komunidad, ang mga ito raw ay mapupunta sa impyerno at hindi sila magiging ligtas sa dagat-dagatang apoy. Nang magkaroon ng bakunahan sa kapihan, nakatakas si Jane. Dumaan sila sa damuhan at kinuha sila ng kapatid ni Dana, isa nilang kaibigan. Nakapanayam din ng GMA si Mark kung saan siya'y itinuring na bantay sa bahay ni Senior Agila. Sinabi niya na ilang beses niyang nasaksihan na may mga dinadalang babae sa kwarto ni Senior Agila kapag gabi. Bago pa raw umano pumasok sa kwarto ang mga babae ay pinaiinom muna ito ng gatas o di naman kaya ay juice. At matapos iyon ay kinabukasan na makakalabas ang babae. Dagdag pa niya, ang kapalit daw umano ng pagpayag sa lahat ng ginagawa ni Agila ay ang pagpunta sa langit. Bukod pa rito, may iba pang nakita si Mark kung saan sa ilalim ay may mga armas. Ayon kay Chino Gaston, binuksan ng Bayanihan o Socorro Bayanihan Services Incorporated ang kanilang mga pintuan upang pabulaanan ang mga paratang laban sa kanila, kung saan ito'y mga paratang na naglalaman ng mga salaysay ng mga biktima ng grupo.
Nang tunguhin ng GMA ang komunidad, pagdating nila roon, nagsasayawan ang mga babaeng miyembro, nagpapalakpakan ang mga tao at nag-aawitang mga bata ang sumalubong sa kanila. Doon nila nakilala ng personal ang leader ng grupo na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila at iba pang senior leader ng Socorro Bayanihan Services. Mariing itinanggi ni Aguila na sila ay namimilit ng mga babae na magpakasal o pilit na ipinapakasal ang mga miyembro na may mga asawa na. Itinanggi rin niya ang sapilitang pakikipagtalik o pakikipagsiping sa mga babaeng miyembro. Ayon kay Jey. Rence, walang ganoong nangyayari. Itinanggi rin nila na sangkot sa iligal na droga ang kanilang komunidad at hindi rin umano totoo na marami silang mga armas katulad ng mga baril upang protektahan ang komunidad. Isang guro rin ang nakapanayam nila at tinanggi nito na pinagbabawalang makapag-aral ang mga bata. Natigil lamang daw ang access nila sa edukasyon noong panahon ng pandemya, ngunit hindi tuluyang nawakasan ang edukasyon sa kanilang komunidad. Handa naman daw ang liderato ng SBSI na humarap sa anumang investigasyon upang ipagtanggol ang kanilang sarili, pati na rin ang pinili nilang klase ng pamumuhay. Mahigpit na seguridad naman ang ibinigay sa mga nakatakas na miyembro ng dating grupo upang masiguro na hindi ito muling maibabalik sa komunidad nila. Sa kabilang banda, sinabi naman ng SBSI Vice President na si Mamerto Galanida na hindi totoo ang mga paratang sa kanila, kaya naman nakahanda sila sa anumang mga investigasyon na kakaharapin nila. Sinabi rin nito na ang mga alegasyon sa grupo ay mga pawang kasinungalingan lamang at isang klase ng paninira laban sa kanila at kanilang mga aktibidad. Nito nga lamang ika-20 ng Setyembre taong kasalukuyan, itinanggi ng sinasabing kulto sa Surigao del Norte ang mga alegasyon laban sa kanila kung saan si Jey Rence ay itinuturing umanong reincarnation ni Santo Niño o Batang Jesus. Sa isang pahayag ni Senador Risa Hontiveros, sinabi niya na nagtatago sa grupong SBSI ang kulto at ang mga ito ay sangkot sa mga iligal na gawain na nakakaapekto sa halos nasa ilang libong mga bata. Sinabi rin niya na si Jey Rence umano ay itinuturing na susunod na Mesaya at idineklara bilang Santo Niño. Ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality naman ay hinihiling na magsagawa ng investigasyon sa mga kaso ng panggagalaw, sexual abuse, sapilitang pagtatrabaho at pati na rin ang mga kaso ng mga maagang pagpapakasal at inakusahang kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Ang kulto ay sinasabing ginawa upang maniwala kay Jey. Rence Senior Agila Quilario bilang isang Mesaya.
Ang nasabing organisasyon ngayon ay may nasa 3,650 mga miyembro, kasama na ang 1,587 na mga bata at nasa isang mataas at guarded na lugar sa bundok na tinatawag na Sitio Kapihan batay sa Senate Resolution No. 797 na ifinile ni Senator Risa Hontiveros. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, nakakakilabot ang nabuong kulto sa Surigao. Ngunit mas nakakakilabot at nakakagalit ang mga kaso ng pananalbahe sa mga babaeng miyembro, pananakit at pilit na pagpapakasal na ginagawa sa mga menor de edad. Kaya naman dapat na wakasan ito. Nag-file naman ng kaparehong resolusyon si Senador Ronald De La Rosa matapos itong makatanggap ng liham mula sa alkalde ng Socorro na si Riza Rafonsel Timcang na nagre-request sa Senate na patunayan ang alegasyong patungkol sa laboratory ng bato umano sa kanilang lugar at pati na rin ang presensya ng mga armas ng sinasabing kulto. Nakatanggap din umano ng impormasyon si Senator De La Rosa mula sa residente ng Socorro na nagsasabi na si Rosalina Taruc na isa ring opisyal na miyembro ng SBSI ay lang noong taong 2021 at 8 araw matapos ang misteryosong pagkawala nito ay ang anak naman nitong si dating alkalde na si Denia Florano naman ang pinaslang. Batay sa direkta at paunang mga testimonya na nakalap ng opisina ni Hontiveros, si Quilario ay gumagawa ng mga violence sa mga minor de edad, nagpa-facilitate ng kasal sa mga bata sa murang edad na 12 at nagkukulong ng mga babae sa isang kwarto kung saan nagaganap ang iba't ibang malawang mga aktibidad. Nakatanggap din sila ng impormasyon na nagsasabi na ang kulto ay nagre-recruit o naghahanap ng mga minor de edad mula sa Metro Manila habang 8 bata naman ang nagawang makatakas noong Hulyo. Nananawagan naman ang Senado sa mga magulang ng mga bata na nananatiling miyembro ng grupo na mag-file ng petisyon para mailigtas ang mga minor de edad mula sa lokal na pamahalaan. Dagdag pa ni Hontiveros, ang mga miyembro rin umano ng grupo ay puwersahang pinasusuko ang mga benepisyong natatanggap tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps, Senior Citizen Pension at Assistance to Individuals in Crisis Situation or AICS kay Quilario. Inaalam pa ng pamahalaan kung tunay nga bang sangkot ang nasabing grupo sa iba't ibang gawain. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon. Ngunit sana sa mga magulang na nananatiling miyembro ng nasabing grupo na tinaguriang kulto, naway ilayo nila ang kanilang mga anak dahil hindi nila lubos na nababatid ang mga posible nilang kaharapin. Hindi masama ang maniwala sa isang tao, ngunit masama ang sambahin ang isang tao at isuko ang mga benepisyong dapat ay natatanggap at natatamo nila.
Hindi masamang maniwala at sumunod sa isang leader, ngunit dapat ay alam natin ang limitasyon natin. Wala pang kasiguraduhan kung wala nga bang sala ang grupo. Kaya sa ngayon, dapat na magsimulang muli ang mga miyembro ng bago hanggang sa mapatunayan na malinis talaga at walang kasalanan ang kanilang grupo. At kung mapatunayan man na may sala sila, tiyak na mananagot ang may kasalanan upang mabigyang hustisya ang mga biktima dahil sa kanilang mga naging karanasan. Patuloy po tayo magsaliksik sa mga bagay-bagay sa ating kapaligiran, lalo na sa mga isyong may kinalaman sa ating seguridad tulad ng mga iligal at makamundong gawain na madalas pinagmumulan ng krimen. Tulad ng lawin, lagi tayong mapangmatyag, alisto at mapanghinala sa anumang sirkumstansya dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.